Hello, hello. Mga ka-dates, nandito na naman tayo sa ano, mga dates lover dyan. Dito tayo sa puno ng dates. Updates. Updates tayo sa update, sa dates. Okay. Ayan ang puno ng dates. Ito, nung nakaraan, pinost ko to. Ayan ho, mayroon ng mahinog. Ayan po. Ayan, may hinog na. Hello. How are you?
I'm fine. Hello.
Okay.
Hello.
Ha? Ayan oh. Pwede natin tikman. Pwede na natin tikman to. Ayan sa loob oh. Partner, pwede nang tikman to. Ayan, ah. Ayan. Hindi pa siya gaanong hinog. Pero sa akin, mas gusto ko tong ano eh, manibalang eh. Kasi pagka hinog na hinog na siya, malabsa, malabsa ang ano nito. Mga ganito. Matamis. Ayan. Next week, mayroon ng ano to. Next week, may hinog na hinog na yan. Okay. Hanggang sa muli. Hanggang sa muli. Bye-bye.